Masayang araw po sa inyong lahat. Ang ipaglilingkod ko sa inyo ngayon ay ang ukol sa Valentine's Day. Totoo kaya ang sinasabi ng ibang tagapangaral na ginagawa lang na Valentine's Day, hindi naman pag-ibig, kundi isang pagnanasa ang nangyayari sa Valentine's Day sapagkat fully book ang lahat ng hotel? Totoo kaya?
Marobdob na pagmamahal ang pagbati ko po sa inyong lahat mula sa ating paksa ngayon, Valentine's Day. Mula sa katanungan, bakit ang Iglesia ni Cristo ay hindi nakikipagkaisa sa isinasagawang Valentine's Day? Kapag sumasapit ang ika-14 ng Pebrero, ay alam na alam na ito ng napakarami. Dito ay ipinapahayag po nila ang kanilang pag-ibig. Kaya naman para sa mga kabataan, may pagkakataon na nahuhulog sila sa hindi magandang bagay. Ano ang katunayan? Base po sa obserbasyon, sa araw po na 14 ng Pebrero ay fully booked na ang lahat ng hotel at lodge sapagkat sa araw na yaon umano ay araw ng pag-ibig o Valentine's Day. Sumasabay din ang iba sa pagpapakasal sa araw na yon. At ang iba naman ay nagsasabi ng Happy Valentine's Day. Ang iba ay wala namang girlfriend or boyfriend at sila ay nagsusuot na lamang ng kulay pula na damit para wag lang masabi na sila ay walang kasintahan. Kaya naman ang Valentine's Day na ito ay dapat nating malaman na saan ba nakaugnay ang pagsasagawa o pagdiriwang ng Valentine's Day. Isinusulong ito ng iba't ibang relihiyon na sa araw na yaon ay araw ng pag-ibig. At hindi lang yon, kundi ang sabay na tuligsa sa mga Iglesia ni Cristo ay hindi ba raw umiibig ang mga Iglesia ni Cristo? Bakit hindi nakikipag-celebrate ng Valentine's Day? Totoo po ba na ayaw ng Iglesia ni Cristo ang pag-ibig o umibig? Hindi po totoo yon. Ang totoo, wala naman pong dinideklara ang Biblia tungkol sa atin na araw ng pag-ibig kung kailan ipagdiriwang ito. Ano ang katunayan? Babasa natin ang Hebreo 13:1. Mamalagi nawa ang pag-ibig sa mga kapatid. Ano po ang ating mapapansin sa talata ng Biblia? Ang sabi, mamalagi, manatili, at wala pong araw lamang na Valentine's Day. Hindi sa isang partikular na araw lamang merong pag-ibig.
Kundi mamalagi. Ang Iglesia ni Cristo po ay sumusunod sa nakasulat sa Biblia na namamalagi. Araw-araw po ang pag-ibig, hindi February 14 lamang. Ang araw po ng mga puso, sa Ingles ay Valentine's Day, ay ang pagdiriwang ng kapistahan ni San Valentino na ginaganap tuwing Pebrero 14. Dito, ipinahihiwatig ng mga magkakasintahan, mga mag-asawa at mga pamilya ang kanilang pag-ibig sa isa't isa at nagpapadala ng mga bulaklak, may card at donasyon. Kadalasan, hindi sinasabi ang pangalan. Si San Valentino, ayon sa Katolisismo, ay siyang patron ng mga magkasintahan. Alamin naman natin kung saan ang nagmula itong uri ng Valentine's Day. Galing ang araw ng mga puso sa paganong pagdiriwang sa Lupercalia, kung saan nagsasayawan at nag-iinuman ng alak ang mga tao. Noong taong 496, iniutos ni Santo Papa Gelasius I na gawing Kristiyanong ritual ang mga paganong pagdiriwang, kaya't binigyan ito ng bagong pangalan, ang Valentine's Day, bilang pagpupugay sa patron nito, si San Valentin. Tatlong San Valentin ang nabuhay noong panahong yon. Ang mga ito ay isang pari ng Roma, isang obispo ng Interamna, ngayoy Terni, isang martir sa isang lalawigan ng Roma sa Afrika. Ipinagbawal noon ni Emperador Claudius II na magpakasal ang mga sundalo ng Roma dahil nakapaghihina daw ito sa mga sundalo na lumalaban sa digmaan. Ngunit lihim na nagkasal pa rin si San Valentin ng mga magkakasintahan dahil dito ipinapatay siya noong 270. At ito ay ang kartang pagbati, pangunahing nalathalain. Isang kartang pagbati. Itinuturing na isa sa pinagsimula ng mga kartang pagbati ang kapistahan ng Araw ng Mga Puso. Sa pagdiriwang ng Lupercalia sa Roma tuwing Pebrero 15, nakaugalian ng mga sinaunang mga batang kalalakihan ang pagsulat ng mga pangalan ng mga batang kababaihan sa mga malalaking urno o florera, kung kailan nagiging kapareha ng isang batang babae ang batang lalaki sa panahon ng festival upang magkaroon ng kristyanong kahulugan at mukha ang paganong selebrasyon. Inilipat ng Simbahang Katoliko ang Araw ng Mga Puso mula February 15 ginawang February 14. Ang araw kung kailan naging martir ang santo at paring si Valentino. Lumitaw ang mga unang papel na Pambating tarheta magmula noong mga ika-16 taon na naglalaman ng mga tula ng pagmamahal at mga ginuhit na larawan ni Cupido, ang Diyos ng pag-ibig, kasama ng kanyang pamana at palaso. Naging tanyag ang pagdiriwang ng Araw ng Mga Puso noong mga kalagitnaan ng ika-19 taon, ang panahon kung kailan ipinakilala sa madla ang mga sangkusing na postahe at mga sobre. Ang pinanggalingan po ng lathalaing yan ay ang Wikipedia, Araw ng Mga Puso. Ayun. Si Saint Valentine, The Man Who Became the Patron of Love by Jane Meekins. Yan, dyan ang galing po ang lathalain yan. Valentine or Valentine was buried on Flaminian Way. This is the road north to Rome. The road is also known as Flaminia Way and Via Flaminia. So, some between 333 and 356 AD, Pope Julius I built a basilica at the site. This was to preserve Valentine's tomb. In Northern Hemisphere, February is the time of year associated with love and fertility. With the cold and frost of winter gone, the land was ready to plant crops. Ancient cultures would worship gods and hold festivals in their honor in the hope of a good harvest. The festival of Lupercus was celebrated in mid-February. Lupercus was the Roman god of fertility. Goats would be killed and offered to the god. Young men and women would act out rituals that was believed to help a woman get pregnant and make childbirth easy and less painful. In 496 AD, Pope Gelasius I decided to put an end to the festival. He declared the February 14 would be Saint Valentine's Day. Gelasius did not know about Valentine's actual life. He knew enough to feel that Valentine was worthy of respect and worship and that God knew the truth. Yan, malinaw naman po na ang Valentine's Day ay ipinasya lamang noong taong 496. Iniutos ni Santo Papa Gelasius I na gawing Kristiyanong ritual mula sa pagdiriwang ng Lupercalia, God of Fertility. Kung gayon, isang imbento po lamang ang pagsasagawa ng Valentine's Day na isinama sa doktrina o ritual ng Iglesia Katolika noon lamang taong 496 at mula sa paniniwala ng mga pagano. Kaya sa araw na February 14 ay idineklara ni Gelasius na ito ang araw ng mga puso o Valentine's Day. Sa tunay na mga alagad na hinirang, sino lamang po ba dapat ang isabuhay sa pananampalataya na tunay na pag-ibig?
Mayroon pa bang iba? Pakinggan natin sa unang Juan 4:7 hanggang 8. Mga minamahal, mangag-ibigan kayo sa isa't isa, sapagkat ang pag-ibig ay sa Diyos, at ang bawat umiibig ay ipinanganak ng Diyos at nakakakilala sa Diyos. Ang hindi umiibig ay hindi nakakakilala sa Diyos, sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. Ang ating Panginoong Diyos na buhay at hindi po si Cupido na mula sa paniniwalang pagano. Ang tunay na Diyos ng pag-ibig. Ang nakakaunawa nito ay ang tunay na umiibig, at tunay na umiibig ay nakikilala ang Diyos. Hindi dapat makiisa sa ganitong gawain sapagkat hindi nakakalugod ang ganitong gawain. Dapat sana'y Diyos na tunay at hindi ang pagano ang papaniwalaan. Ito ang pakinggan nyo sa Oseas 2:13. At aking dadalawin sa kanya ang mga kaarawan ng mga Baal, Lupercalia, na siya niyang pinagsusunugan ng kamangyan nang siya'y nagpaparaya ng kanyang mga hikaw at mga hiyas at sumusunod sa mga mangingibig sa kanya. At kinalilimutan ako, sabi ng Panginoon. Iyon ang ayaw ng ating Panginoon Diyos, yung napalitan ang pagpatungkol para sa kanya, napunta sa Lupercalia. Sa Oseas 5:4, hindi sila titiisin ng kanilang mga gawain na manunumbalik sa kanilang Diyos, sapagkat ang espiritu ng pagpapatutot ay nasa loob nila at hindi nila nakikilala ang Panginoon. Kaya po hindi nagagalak ang ating Panginoong Diyos, lalo na sa pakikipagkaisa ng ganoong gawain, sapagkat hindi nalulugod ang Diyos. Tunay na hindi nakikiisa ang mga tunay na hinirang, sapagkat ganito ang sabi. Ganito ang sabi ng Panginoon, huwag kayong matuto ng lakad ng mga bansa. Jeremias 10:2. Huwag kayong makibahagi sa kanila. Efeso 5:7. Kundi mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos. Roma 12:2. Sa ganito, tinuruan tayo ng Diyos na huwag makibahagi sa ganitong mga pagdiriwang ng mga pagano. Ang pagano po, mga kaibigan, ay yung mga hindi kumikilala sa tunay na Diyos, sapagkat ang mga ganitong pagdiriwang ay naghihiwalay sa ating mga anak na lalaki at babae sa Diyos para maglingkod sa ibang Diyos. Nakasulat po yan sa Deuteronomio 7:4. Ito po ang dahilan kaya ang Iglesia ni Cristo ay hindi nakikiisa sa ganitong gawain, sapagkat hindi kinalulugdan ng ating Panginoong Diyos. Ang tanging Diyos ng pag-ibig ay ang tunay na Diyos, ang Ama, at siya lamang ang dapat nating naaalala palagi.
Hindi po ang Diyos-Diyosa na si Cupido o si Lupercalia. Yan binabanggit dito sa Diyos Lupercalia, Diyos-Diyosa ng mga pagano. Kaya po ang Valentine's Day ay hindi napatungkol sa tunay na Diyos, kundi napatungkol sa mga Diyos-Diyosang pagano. Yan po ang dahilan kung bakit hindi nakipagkaisa ang Iglesia ni Cristo. Salamat po ng marami sa inyo sa inyong pagsubaybay dito sa aking pa-channel Rizaltv98. Papasalamat po kami sa nagbigay ng katanungang ito, si Ma'am Arlene Moral, at siya po ay tatanggap ng kaukulang gantimpala. Hanggang dito na lamang po at nagpaalam na po muna sa inyo.